Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
You know.
IFM.
Magandang gabi, Johnny B. Yes po, relax lang kayo dyan ha. Ayusin nyo yung signal nyo dyan. Tapos hinaan yung radyo pag tumawag na, okay? Oh, wag tumawag po sa messenger, please. Oh, wag po tumawag kasi pag ganyan kasi madidistract tayo. Ang tigas minsan ng kukuti. Hello? <clears throat> Hi, sino to?
Hello?
Pangalan mo? Agay, sakit sa tenga.
Hello?
Hinaan mo radyo.
John po, John.
Ha?
John.
June. Sakit sa tenga, June, yung ano mo, June. Yung radyo dyan. Tawag ka lang balik kay caller babae, ha? <clears throat> Johnny B, magandang gabi. Yes po, magandang gabi din. Wala akong load, hoy! Wala akong load. Sino to? Johnny, magandang gabi. Yeah, sige po, salamat. Ano daw Globe? Okay. Ganito ha, relax lang ha. O, ito yung Globe natin, 0995-4821867. Ang smart natin, 0947-8720253. Yun po yung smart. Hello po, good evening.
Hello, good evening.
Yun, ano pangalan mo?
Sheila.
Sheila. <laughs> Sheila. Sheila, Bisaya ka, day?
Oo, Bisaya. <laughs>
<laughs> Sheila, ha? Sheilahin ko, no, ni mo.
Sheila.
Ma-Sheila ka karon. <laughs> Sheila ka diha. Ilang taon na si Sheila?
38.
48?
38.
38. <laughs> Okay na sana, social eh. Kaya lang Sheila. <laughs> Dugay ka na sa Maynila, tonto ka pa rin.
Sheila.
<laughs>
Laki po ako.
Oo, hilom lang na, hilom, hilom, hilom. Huwag ka maingay.
Hello?
Huwag ka muna maingay. Hello?
Ah, sige.
Guys, bakante na po yung ano, yung smart. Sheila, hinaan mo yung radyo mo dyan ha, para di tayo mag-feedback. O, hinaan mo radyo.
Okay.
0947-8720253. Yan po ang ating smart. Pwede ka na tumawag dahil si Sheila ay tumitigas na. Hindi na siya Sheila. <laughs> Sama. Hello, good evening. Anong pangalan mo? Hello? Magsalita ka na, sayang oras. Hello?
Hello po.
Ay, binago mong boses. Sino to? Mayos, ayusin mo, ayusin mo. Sino to? Ay, nako. Sige, bakante na po si Sheila. Sheila, ilang taon ka ng single?
4 years.
4 years. Asan nangyari? Anong nangyari? Asan na yung jowa mo?
Pumunta sa kabilang babae.
Ay, hindi ka masarap.
Ay, mas masarap kaya ako.
Eh, ba't ka iniwan?
Eh, ang gusto niya, hindi, eh, ang gusto niya kasi mas matanda pa.
Kamaingay mo na. Hello?
Hello po, good evening, Johnny.
Pangalan mo?
Good evening po.
Rene?
Allen.
Si Allen?
Apo.
Ilan taon si Allen?
45.
45. Eto, kaya nga.
45.
Eto si Sheila, 38 years old. Birahi.
Hi ate, good evening.
Ano ate? Hindi mo naman na ate yan.
Ay, ate.
Sheila ang pangalan, Sheila.
Hi, Che. Good evening.
Hello?
Taga saan ka, te? Taga saan ka po?
Hello?
Taga saan ka?
Hello?
Taga saan ka daw?
Cavite.
Cavite.
Saan sa Cavite? Saan sa Cavite?
<laughs> Ginoo ko.
Pero, hello?
Saan sa Cavite?
Saan ka na sa Cavite? Ano, Sheila?
Lancaster nga, General Trias.
Ah, Lancaster. Okay.
Ah, okay. Makati.
Oh, ibigay mo na number mo, Allen.
09 70
Wait lang, di ko marinig eh.
Ako, wag ka muna maingay, Sheila. Ako muna kukuha. 09
70
70 32 51 42 3 2 4 6 8 10.
32 51 42 3. Kunin ko lang yung ano.
Okay, Sheila, sulat mo.
Tama yan, Johnny B. Tama.
Sheila, sulat mo.
Sige po.
0970
Oo.
325
Tapos,
1423.
Johnny B.
1423. Okay po. Copy.
Oh, mag-text na kayo, ha?
Johnny B.
Yes, Alan?
Wait. Huwag pa magtanong kayo na kay Sheila.
Mag-text na lang kayo. Mag-text na lang kayo.
Okay, salamat.
Salamat, Jed.
Good evening.
Oo, salamat, Ged, sa <laughs> Sheila.
Buko!
Sheila.
Sabi mo ko!
<laughs> Unsa man?
Si JR ka na!
Yun, si Sheila. Ay, asa naman eh? Naputol. Teka lang ha. Hello?
Hello?
Hello? Sino to?
Hello Bayuta?
Sino to?
Di mo ba kilala?
Sino to?
Batang Sityo.
Hinaan mo radyo mo.
Batang Sityo.
Sino nga?
Si Ray.
Kung bayuta ka.
Pare mo kay Harina.
Kala ko sino. Diyos ko.
Sino ba tumatawag sa'yo?
Tumatawag ka dyan. Akala ko anong ginagawa mo. Ba't ka nang tumawag? Hindi ka na natulog. Matulog ka na, hoy.
Hindi, may biyaya ko dong.
Biyahe na ka.
Kaya nga di kita matawagan kasi nagbago na pala ang number nyo.
Oo, wala na yung smart eh. Ay, yung Globe. Ay, tawag ito. Yung landline pala ang tinanggal.
Akin yung smart kasi hindi ko matandaan yung smart. Nag-drive kasi ako kanina.
Ganun ba? Anong may paglilingkod ko sa'yo?
Ito lang, wala na pala yung pabukol.
Wala na.
Bagong stasyon na pala.
Bayutak ka.
O, kaya tayo makita uli.
Magkita tayo pag hindi tayo mga ano, maduling.
Busy. <laughs> Basta pag-inom, sa tiyan lang.
Oh, sige na. Ingat ka dyan, bayuta.
Sige na, Mayuta.
Oh, sige. Hi Johnny, hanapan mo naman ako. Tawag ka. Uy, si Boss Miloy, oh, lami kayong pagkaon, Boss Miloy, eh, glawgawa, oy, lami ana, oy. Kanang fried chicken lang ako adiha og pansit. Ay, kalami. Birthday man dahil sa mga anak ron, no? Sayang, oy. Di ta ka anha diha. Ipa-deliver lang ang pansit. <laughs> Hello, good evening. Tututut. Paano mo nabalaan na Toto pangalan ko? <laughs> Tuto, Tuto. Toto. Uy, nako. Hello, good evening. Pangalan niyo po? Hello? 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 Toot, toot, toot. Si Daddy Mar, good evening. Sino pa nandito? Lahat po ng IFM Senior Citizens Club members, lahat po ng IFM Fanatics, lahat po ng Johnny B fans page, good evening. At lahat po ng nakikinig sa atin. Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Hello?
Pero hindi, huwag mo kong ati-atihin, baka mamaya makita mo ko sa nakapag-process.
Hello?
Sino yung maingay?
Ah?
Sino yung maingay dyan?
Ni Bukol?
Ano yan? Ano yan?
Sino yung maingay dyan?
Si Sheila kanina yung tumawag sa'yo.
Ano?
Hello? Nawawala yung mga ano. Ano nangyari? Oh, pinasok na tapos ano, naunsa man ni oy. Good evening, Johnny. Salamat. Sige po. Baka hinahinay lang pagpindot. Oh, ganyan. Oh, oops. Oh, yun. Hello?
Hello, Johnny Bukol. Ba't ayaw mo kausapin?
Yes. Nawawala-wala nga. Tawag nito? Hindi
Wala ka.
nawawala-wala yung ano.
Okay na, nandito na ako, Johnny Bukol.
Yeah. Oh, anong may paglilingkod ko sa iyo?
Ito yung si JR kanina.
Kaya nga, oh, wala akong tumawag na lalaki eh.
Ay, ambot na lang Johnny Bukol, ah.
Why ko bra? Anong gusto mo, brown ko?
<laughs> O, sige na ba, ina lang da. Anyway, nag-usap na ngayon si Sheila at si Alex.
Hindi, dami ah.
<laughs>
Oh, sige na, amo lang to.
Alright, thank you, Johnny Bukol. God bless.
Bayuta. Oh, nangyari sa iyo? Na-stress ako sa iyo, ha? Yes po, i-follow mo lang yung page ko, ha? Sumakit ulo ko. Dionisio Gabion, Lani Samson, Ira Lawit, si Dick Perez, si Ricky Divinagracia, Jan Jan Reblando. Good evening. Taga, ano to? PJJ Print and Design. Hello. Good evening. Hello? Si Aga Castino, good evening. Hello?
Hello, sir.
Yes, sino to?
Michael.
Michael. Lakas ano boses mo, Michael? Yeah, si Michael, ilan taon na si Michael?
25.
Bayot si Michael?
No.
Ba't ganyan?
Boy.
Boy ka?
I'm normal boy.
Bakit ganyan yung boses mo?
Hindi ko alam.
No, <laughs> hindi ko alam. <laughs> Sige nga, kung hindi ka bakla, sumigaw kang Darna.
Darna.
Oh! <laughs> Ay! Tigasan mo, Darna.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ba't ganyan yung boses mo kasi?
Girl hanap ko. Hindi po ako mag-ingay dito eh.
Ganyan yung boses mo. O sige, ganito yan. Pag may caller na babae mamaya, tawag ka na ulit ha.
Ah, sige po.
Okay, sige. Sige po. <laughs> Love trip nga tayo ngayon, Johnny B. Yes po, good evening. Salamat. Okay, sige po. Hello.
Hello, good evening. Hello? Tao po. Hello? Oh, magsalita ka. Hello? Good evening. <clears throat> Tao po. Na ano talaga siya, na bumababa. Baka wala kayong signal. Hello? Eto, may signal. Hinaan ng radyo. Aray! Aray, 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 aray! Hinaan ng radyo. Hello? Hinaan nga radyo eh. Hello? Hinaan yung radyo po, please. Hinaan mo na radyo. Yan. Okay na?
Oh, ayun na lang.
Yan. Ano pangalan mo?
Ano po, Sonia?
Si Sonia. Ilan taon na si Sonia?
Sonia po.
Ay. Hinaan ang radyo kasi.
Hinaan ko na nga po.
Oh, hinaan ang radyo. Sonia, ilang taon ka na?
55.
55. Oo. Sonia, ha, lumayo ka sa radyo para di tayo mag-feedback. Oo. Si Sonia, matagal na bang single si Sonia?
Okay. Matagal na po.
Tagal na. Oh, sige, relax ka lang dyan, ha. Hello, good evening. <clears throat> Yes, sir.
Hello, good evening.
Ano pangalan mo?
Sunyo.
Nga, gatay. Oh, ayusin mo. Sino to?
Si Mar.
Si Mar?
Yes, sir.
Oh. Ilan taon na si Mar?
59.
5'9"?
Yes, sir.
5'9". Okay, Sonia, eto si Mar, 5'9". O, kausapin mo, Mar, si Sonia. Bera!
Hello, ma'am. Good evening.
Hello.
Taga saan ka, ma'am?
Taga Montalban.
Saan?
Taga Montalban.
Aw, ako Taguig.
Taguig. Bagay kayo, 55 siya, ikaw 59.
Great. Yes, sir.
O ano, ibigay mo number mo sa kanya? <clears throat>
Ah, yes, sir.
O, sige, 09
30
9, 3, 0,
30
709
709
709,
6478.
6478.
6, 4,
Okay, Sonia,
Yes, sir.
7, 8, 7, 8.
nakuha mo na? Oo, nakuha mo na.
Opo.
O, sige, mag-text na lang kayo, ha?
Opo.
Okay, sige. <laughs> Ay, nako. Kakalorky. <laughs> Hi. <clears throat> Johnny, magandang gabi. Good evening po. Tut, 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 tut. Hello? Good evening. Hello? Good evening.
Good evening, sir.
Yes, sir. Sino to?
Hello?
Hello?
Hello? Sino to?
Junel?
Junel? Junel? Oh, Junel. Oh, pag may tumawag na babae mamaya, tawag ka kaagad, ha?
Oh, bakit? Ah, sige.
Okay. Hello?
Hello?
Oh, hinaan mo radyo mo.
Hello?
Ano pangalan mo? <clears throat>
Shane?
Shane. Ilan taon na si Shane?
37.
37. Oh, stipot ka lang, Shane, ha? Huwag ka maingay, ha? Hello, good evening.
Opo.
Hello,
Sino to?
Ram Ram.
Ramram. Ilan taon na si Ramram?
23.
23. Ay, bata ka, Ramram. Bata ka pa. Oh, 37 ka dito si Shane.
Ah, taga saan?
Oh. Ano, Shane? Okay lang sa'yo? 23?
Ay, ayoko, bata.
Oh, ayaw daw niya.
It doesn't matter naman eh.
It doesn't matter daw. <laughs> Ah, sige, Ram. Mamaya ka na lang, Ram. Pag may bata-bata, Ram, ha? Okay, sige. Guys, bakante na po ang Globe. Ay, hindi. Ang Smart pala yung bakante. Hello, good evening. Pangalan niyo po. Ay, naputol. Sige, tawag ulit sa Smart. Shane, hinaan mo radyo mo dyan, Shane, para di tayo mag-feedback, Shane.
Opo.
Hello, good evening. <clears throat> Hello?
Hello?
Pangalan mo?
Ace.
Ha?
Ace.
Lakasan ng boses mo.
Ace, oh, Ace.
Si Ace. Ilang taon na si Ace?
38.
38. Oh. Kausapin mo si Shane. 37 years old. Birahe.
Shane, kumusta?
Okay lang. Ikaw?
Okay lang din.
Hello?
Hello?
Taga saan ka?
Ah, Caloocan.
Taga saan?
Caloocan daw.
Caloocan.
Caloocan? Taga Makati po ako.
Ah, siyempre.
Single ka ba?
Oh.
Are you sure? Single? Walang sabit?
Oh.
Ah, sige. Ganito.
Ikaw?
Mukhang hindi kayo nagkarinigan na maayos. Ace, bigyan mo number 09
0970
70
724
724
7126.
7126. Shane, nakuha mo, Shane?
Opo, copy.
Oh, sige. Oh, text na lang kayo, ha? Okay, sige. <clears throat> <laughs> Ay, nako. Guys, magbabalik muna tayo, guys.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny Bukol, Bukol.
IFM.